Ate Pakels lang to ha, pero kung gusto mong umiyak, sige, basta may tissue ako at may kape. Tara, drama tayo!
<laughs> Oh, ayan na naman kayo mga KaPaKels. Welcome sa Real Talk ni Ate Pakels, kung saan ang feelings mo ipapasa namin sa H R for investigation. <laughs> Ate Pakels here, ang bungisngis at sarcastic mong ate na hindi naniniwala sa love is blind. Kasi girl, may C C T V sa opisina.
At ako naman si Kuya Hopya, single, pero may attendance record sa lahat ng heartbreak.
<laughs> Tama. Kaya kung may kasabay kang mag-overtime pero hindi mo alam kung trabaho ba o harutan na yan, aba, girl, makinig ka ngayon ha. Kasi baka bukas, subject for H R evaluation ka na.
O ito na mga KaPaKels ang liham. Dear Ate Pakels at Kuya Hopya. Hi po, lagi ko po kayong pinapakinggan sa office habang nagtatype ng reports. Ang saya niyo pong pakinggan, nakakawala ng stress. Pero ngayon, ako naman po ang stressed. Kasi ate, may gusto po ako sa katrabaho ko. Alam kong bawal. May policy kami, strictly no office romance. Pero ang hirap. Pag nakikita ko siya, parang automatic na nag-alt plus heart na yung system ko. Pag meeting, kunwari chill lang. Pero pag nagkasabay sa pantry, boom! May pa-small talk, pa-smile, pa, uy, ikaw na naman ang kape. Tapos pag nag-overtime kami, may pa-snack sharing at playlist sharing pa. Hanggang sa isang gabi, sabi niya, ang hirap ng work pero mas madali kapag ikaw kasama ko. Ate, ayun na, nadulas ang puso ko. Parang PowerPoint na walang autosave. Pero ayun nga, bawal. At natatakot ako, baka madetect ng H R yung emotions ko via C C T V. Tanong ko lang po, paano mo pipigilan ang puso mong nakikimiting kahit after hours na? Ka, confidential crush, marupok pero may employee I D.
Huy, girl! Ang tanong ko lang, trabaho ba yan o teleserye sa pantry? <laughs>
KaPaKels, baka naman may performance appraisal ng kilig sila doon.
Performance appraisal, my foot. Girl, focus ka sa key result area mo, hindi sa key result aray. <laughs> Tawa-tanga sa kato. Paano mo pipigilan ang puso mo? Simple lang. Pindutin mo yung control, alt, delete sa dilulunis mo.
Yes, reboot the marupok system. <laughs>
Alam mo yung office romance, para yung kape sa three A M. Exciting, pero pag sumobra, kabog ang dibdib mo at may regret sa dulo. At girl ah, huwag kang magpapalunod sa bawal pero masarap ha. Kasi minsan, yung masarap, yun din ang dahilan kung bakit ka mapapamemo sa H R. Baka mamaya, ikaw ang maunang tanggalin, hindi sa puso niya, kundi sa payroll.
Yes, resigned by feelings. <laughs>
<laughs> Ah, at kung talagang gusto ka niya, girl, sabihin mo, kung totoo ka, hintayin mong matapos yung probation ko, di ba? Kasi kung genuine nga ne, hindi magmamadali. Love pang long term, hindi pang lunch break. <laughs> At kung gusto mo ng thrill, mag-Netflix ka, wag co-worker mo. <laughs> Real talk lang ka, confidential crush. Bawal man ang office romance, mas bawal ang magpatanga sa maling timing. Ang career mo, pinaghirapan mo. Ang lalaki, baka pinapasa lang yung oras eh. <laughs> So, bago mo tanungin kung paano pipigilan ang puso mo, eh tanong mo muna, worth it ba siyang masuspende? <laughs>
Grabe, Pakels, nasunog ang H R policy gatin. <laughs>
<laughs> Oo nga, no. Pero at least, natuto siya. At lahat ng KaPaKels na may office crush ha, ito tandaan nyo. Ang pag-ibig sa opisina, may time in at time out din.
Yes, kaya kung may gusto ka sa katrabaho mo, huwag mo nang hintayin ng memo, i-file mo na lang sa utak mo as for future reference. <laughs>
<laughs> Love responsibly ha mga KaPaKels, hindi dahil may kilig eh may karapatan. At syempre, huwag kalimutan, kahit anong heart meeting pa yan, dito lang sa podcast kung saan ang feelings mo, laging may attendance check.
This, is Ate Pakels at Kuya Hopya para sa Real Talk ni Ate Pakels.
<laughs> Like, share, and subscribe mga KaPaKels bago kayo ma-H R memo. <laughs>
Oh, tapos na naman ang isa na namang episode ng Katotohanan with a Side of Sarcasm. <laughs> Kung natawa ka, napaisip o na-trigger, edi mission accomplished. Huwag kang madamot, i-share mo to sa tropang pa-victim at i-follow si ate para sa next na Real Talk Sesh. At syempre KaPaKels, bago tayo magbabay, dito sa Real Talk, di lang puso ang tinatamaan. Minsan, pati pride mo rin. Hanggang sa susunod, love you mga Marites with a purpose! Bye!